Oh, ano kamusta? Na, mukhang nakatawa, mukhang panalo ah. Ha?
First place lang po.
First place lang po kami.
Oh.
Kaunti na lang sana, isang champion na kami.
Oh? Oh, sayang ano.
Kaunti na lang po sana talaga.
<clears throat>
Hindi, hindi umabot.
May ano na, may ano naman kami.
Ang gagaling naman ninyo pala. Magandang hapon po. Ayan, at uh, narito na nga po si Sinea. Darating din lang po at ito naman si Maylin, pauwi na, ay nag-message na po sa akin. At pagka ganito po naman na maliwanag pa, bali alas singko, mag-aalas singko pa wala na. Kanina po kasi sila ay maaga pa, ay umalis na, alas sais. At uh, may parid daw, kaya lang hindi ko lang po alam kung umabot pa po sila. Pumarid po sila ng saglit, tapos po pasok na po sila sa loob. Hindi po naman ako makapunta doon sa loob, kaya yun, ganun na lang po yung naging ano nila. Ngayon po, tanungin po natin sila kung ano yung uh, ginawa nila ngayon doon, ngayong intram.
Panalo yung nine.
Oh.
Pero paano bukas maglalaban pa sila?
Okay na yung dalawa, oh.
Bukas.
Maaga silang dumating. Oh, kamusta kayo?
Maaga, ano oras na po?
Bukas pa po kasi yung ano namin.
three pa, four na eh.
Ha?
Two days po kasi yung
Yan, kamusta kayo? Bakit maaga kayo ngayon?
Ah.
entrance lang po kasi.
Mm, yan. Ano na?
Entrance lang po namin eh.
Oh, kamusta? Nanalo kayo?
Hindi, bukas pa po.
Mm.
Kasi po yung mga boys pa po yung inuna kanina. Tapos, tapos ano po, hindi rin po, yung grade, grade nine to grade ten, nagkakalaban po sila. Winner na po yung grade nine.
Pinapractice lang po kami kanina.
Tapos nung nagkalaban po yung
Ano, ano ba yung, ano ba yung lalabanan niyo doon?
si Tak Tak, Sepa, Sepa.
Sipa. Sipa tak. Ah, marunong, magaling ka na magsipa.
Kraw. Hindi, hindi po. Mga babae rin po yung kalaban namin.
Anong hindi po? Ay, kaya ninyo yun.
Kaya nga po namin.
Oo.
Winner na nga po kayong lalaki kanina sa amin. Ang galing nila.
Oo.
Ang galing ng mga
Si, si Russell, magaling sumipa din.
Mm.
Mm. At least maranasan ninyo yung ano, yung
Ang galing.
papuntang village.
uh, intram.
Daming mga tao kanina. Ang galing ng mga nagsasayaw.
Ba, pwede ba pumasok doon?
Hindi ko po alam. Maluwiban.
Baka sabi mo eh, daming tao. Nap napunta ko kanina, napunta ko kanina doon eh, kasi hindi kayo nag-message sa akin.
Yung mga bata. Kaming lahat. Anong oras?
Oh. Nung alas otso, may mga guard nga pa nga doon. Kaya lang, hindi ako pum sumilip na eh, kasi siyempre bawal eh.
Kasi po nung pumunta pa po kami doon, diyan na po namin na ano, naabutan yung nag-aano.
Saan ba nagparade?
Diyan po, pa ganyan, paikot po doon sa inano natin, pa ganun.
Nabutan na namin, kaya sumabay na lang kami.
Sumabay.
Dito dumaan dito sa atin?
Hindi po, doon.
Diyan oh.
Diyan po, diyan papasok po, papunta na tayo sa school.
Hindi mo po narinig yung mga drum na ginaganon.
Ay, hindi.
Doon, paikot po tayo doon, doon.
Ma mahaba rin kayo ng ano?
Ang haba nga po namin eh.
Doon po sa inano, kinainan natin ng lugaw.
Oo. Oh.
Doon po kami umikot. Kaya sumabay na lang po kami, ang dami-daming haba-haba.
Kin kinainan ng lugaw, hindi doon pa.
Oh, paikot nga
Sa
Hindi po
po kami
school.
lugaw.
doon, tapos papunta doon.
Oh.
Hmm, sumabay na lang kayo. Paano ba? May mga ano ba? May uniform?
Wala po.
Wala. Yung pre ano lang. Kasi nga yan, sabi, paano mapalit late kayo? Kung hindi gisingin kasi itong mga ito, hindi gigising. O, alas singko trenta, alas, alas sais na nga, ginising ko na eh. Alas sais eh.
Laban na pala natin agad yung red.
Hmm, o, sige, magano na kayo.
Kailangan namin yung red eh.
Anong red?
Ito, lalaban namin.
Bago ba ito?
Sabi kanina, be. Sabi niya, oh. Ay, gano'n. Pag gano'n pa.
Yan, porsigido po yung dalawa sa paglalaro ng uh, sepak takraw.
Galing! Nakuha ko agad.
Papra, ano po nila, gusto po nila ma-perfect yung uh, mga
Diyan ka lang.
pag ano nila, pagsiserve po nila.
Don't worry.
Yan, at sana nga ay manalo itong uh, dalawa.
Lang, mababa ba yung
Kita ko naman pag mababa eh.
Pero hindi, hindi abot sa net. Kailangan na lang ng ano.
Ay, ay, ito pala yung net eh.
Oo.
Di abot yun.
Pwede yun.
Out na yun. Be, praktisan mo na naman. Praktisan mo na. Igaganyan, gaganyanin kita. Tapos, kailangan mo, kailangan mo iganyan.
Hindi tayo sinabi yan.
Kahit ilan kung kaya mo.
Hindi ko kaabot. Try mo nga taas mo.
Oo nga. Tapos depende kung saan mo iganyan yung paa.
Oo.
Basta kaya mo.
Hindi. Kung kaya mo pa. Mamamatay ako dito. Laban lang tayo, guys.
Pero dapat hindi yan sinapatos mo. Kaya tayo yung sapatos mo.
Hindi man tayo ito yung sinasapat ito ang nini. Tulfong na yun.
Hindi pa tulong pawiin mo sa sarili mo. Tapos uuulitan mo. Kasi yun madalas nangyayari.
Parang sa ulo ko na yun, be. Pwede na yun sa ulo.
Kaya ako
Hangin.
Kahit dito talaga na ganyan nangyayari. Kahit
Yun. O, abot na yun, di. Saan?
ay, umano, maano na. Hindi pa yun out eh. Dito pa yun.
Out, hindi na out, hindi pa out eh.
Depende yun sa kanila.
Yan, at talagang uh, todo ensayo po yung dalawa. At alam ko mananalo naman kayo niyan.
Di abot na net. Hindi pa. Abot na balak ito. Hindi, maganyan lang oh. Ganito, dito yung net, paganyan lang. Ah, babalik pa rin yun sa'yo.
So parang hindi ka nakapaghanap. Hindi ko na yun kaya out na yun.
Oo, no, kamusta? Mananalo na kaya?
Hindi ko alam na lang.
Ha? Oo, pero nakakabuo na naman para kayo ha.
Opo, at least marunong na kami mag pa.
Mag-serve. Magpaa. Mm, good morning po sa lahat. Ay, maaga po yung pasok ng uh, Marias ngayon. Uh, team trunks po kasi nila. Ayan si Maylin. Oh. Ay, hi.
Ano sabi mo?
Team trunks?
Oo.
Oh, ayan na yun po si Maylin. Oh. Mm, ito naman si Russell. Oh. Mm. Ano ba yung uh, sasalihan nyo doon?
Set.
Sipa. Oh, nagpa-practice sila kahapon. Ewan ko lang kung uh, tamaan nila yung bola. Baka hindi nyo tamaan yung bola.
Sana, sara na po. Tatay, nagbukas na.
Ha? Ha?
Bukas na po yung ano?
Bukas na yun. Inano ko na. Hmm.
Oo, kaya hindi.
Baka mawala yun.
Marami yung pera dun sa ano, maraming barya dun sa kanto.
Kayo. Kaya ulan. Oh, ulan na yan. Madilim na yan.
Huwag na ilalak. Ate Sinia, lala, alis na rin yun. Anong balita? Wow, ang ganda na suot nila. O, yan po. Mga luma, ano ba nilabanan ninyo?
Sipak.
Oh, ano, kamusta? Mukhang nakatawa, mukhang panalo ah.
<laughs> First place lang
Ha?
First place lang po kami.
po.
Oh.
Kaunti na lang sana, isang champion na kami.
Oh?
Hmm.
Oh, sayang ano.
Kaunti na lang po sana talaga.
Hindi, hindi umabot.
May ano, may ano naman.
Ang gagaling naman ninyo pala. Congrats sa inyo. Tingin, ano yan?
No, may
Ano?
Ha?
certificate naman.
Wow, may certificate po sila. Ayan nga, ipakita mo nga.
First place, sir.
Oh, ayan, nanalo po na first place.
Mm.
Oh,
Pang pangalawa kami sa champion.
oh, sayang ano. Pero okay lang.
Kunti na lang talaga.
Ay, sa mga kalaban ninyo ano?
Mga babae rin po. Grade, grade, grade seven.
Hindi, ibig sabihin ko anong grade? Grade seven.
Grade seven yung nanalo.
Grabe. Ang galing nila.
Oh, gagaling nila.
Ang galing po kasi nila. Opo.
Oh, at least may experience na kayo dyan sa mga ganyan, di ba?
Opo.
Hmm. Ayan po yung dalawa dumating na po. At uh, dahil nga po nag-in uh, terms po sila. Hmm. Bukas meron pa? Tapos na.
Wala po. Asynchronous kami bukas.
Wala na.
Ah.
Hmm.
Hindi ko alam. Sinabi ng teacher. May ano daw sila.
Hmm. Magaling at na-experience niyo yung ano. Wala pa kasi si nanay eh. May pinuntahan pa. Sino yan? Nandiyan na. Sino yan? Klase ninyo?
Hindi ah. Hindi.
Oh, yan. Si sino yan? Nasa taas.
Nakita mo ba message ko katatay?
Hmm. Binasa ko yun eh. Sabi ko, sabi ko maglakad na
Message ko yun. Ang haba-haba nga eh.
Message ko!
kayo.
Yung alin?
Ngayon!
Ah.
Hmm. Yan. At least uh, nanalo sila. Po yung ano ng landayan.
Okay lang to.
Ano ba yan? Patingin nga.
Yes, yes.
Basa nga. Si, sino ba mga kalaban ninyo?
Grade ten, grade eight, grade seven.
Hmm.
Hmm.
Magagaling grade seven kaya...
Ito kami.
Ito.
O, naka-score naman kayo kanina.
Hmm.
Oo.
Kayo, kayo ba magkakampi?
Hmm.
Opo. Lahat grade nine.
Inulo ko na nga yun eh.
Count. Kaunti lang.
Kaso bumalik. Magaling kasi pagpabalik yung grade seven.
Galing talaga.
Ang magagaling talaga sila.
Naiwan pa namin yun.
Alin?
Tapos ang tagal-tagal
Iniwan.
Electric pan.
namin. Oo, ang init-init doon.
Mm-hmm.
Nakatulog pa ako sa room.
Pero sa inyo, ano, dati nung ano, medyo na, natalo kayo. Ngayon, ah, uh, pang-ilan?
First place.
First place lang.
First place, oh.
Pang pangalawa sa champ.
Maganda yan, nasali kayo sa mga ganyan. Para at least eh, Nalilibang kayo.
Maraming salamat po sa inyong suporta po sa amin. God bless you all po.
Thank you po sa mga walang sawa pong nanonood po sa amin.
Mm.
Thank you very much po sa inyo. God bless all.
Shout out po sa inyong lahat.
Shout out po sa inyo lahat.
Ayan, nanalo po sila kaya masaya po sila. Sino?
Congrats! First place.
Oh, ayan, ayun sila Maylin. Nanalo po sila.
Mm.
First place po sila.
Next, next year, bawi kami.
Mm, ayan si Russell.
Okay lang yun, may first place nga eh.
Oo nga.
Ano, ayos na yun.
Gusto namin ng ano,
Ah, gusto ninyo kayo talaga yung champion.
Champion nga siya.
Oh, darating din kayo dyan, magka-champion din kayo.
Kaya sabi doon sa TikTok, kung wala daw, kung wala daw makakapunta sa baba, maka, kung wala daw makapunta sa sa iba, sa itaas, mapupunta mo sa baba bago itataas.
Ayan na. Masaya sila ngayon, hindi sila malungkot.
Hmm.
Mm.
Kasi po kanina, first laro po, ano kanina, grade se- grade eight, grade seven po, laban po sila. Tapos, nanalo yung grade seven. Tapos kami na, grade ten to grade nine, kalaban kami, nanalo kami. Tapos nagkakalaban yung grade grade ten to, o grade seven to grade ten. Nagkakalaban sila. Tapos panalo yung grade ten. Tapos kami na magkalaban, ano, kalaban nung grade seven kasi sila yung nanalo nung ano eh, sa grade eight eh. Kaya kami.
Mm-hmm.
Bali, kayo, ilan kayo magkakampi?
eight kami.
Ah, walo?
Opo.
Mm.
Tapos yung kalaban namin, tatlo lang. Grade seven.
Tapos magagaling.
Magagaling kasi nila eh.
Bakit tatlo? Kayo walo?
Sanay na po sila eh. Magaling na po sila talaga.
Mm.
Kaya po, tapos kami po, first, per, lahat kami first time sumali nun.
Ang champion.
Magagaling pala yung grade seven.
Kaya, ayun.
Magaling po talaga sila.
Magaling po talaga sila, pati yung babaeng tag, ano, yung naka violet gray, grabe, ang galing niya. Mag may magaling naman din sa atin kasi.
Mm. At least magaling din naman kayo ah.
Mm-mm.
Di ba kayo yung naka ano?
First place nga eh.
Oh, first place naman kayo. Mm.
Sino, sino second place?
Masaya po sila ngayon
Hmm?
Sino second place?
dahil uh, ano, nanalo po sila. Kaya lang hindi po ako makapunta doon
Grade ten.
Third place.
sa kanila.
Ay.
Wala. Hindi, bawal na, di ba bawal naman kami doon na manood kasi para sa inyo lang yun.
Aray, okay.
Oh, ayan, at least uh, ha?
Entrance, bawal ang ng matanda. Bawal ang pera sa entrance.
Kaya nga, kaya nga lang eh. Kaya nga at least eh, yung, yung sa kwento na lang nila na masaya sila at nanalo. Oh.
Kaya mga ten pa rin, mga ten pa po kanina, mga eleven po tatay, tapos ano pa po, bibigyan ng hour mga four.
Excited sila.
Kaya po ano, hindi na kami umuwi.
Hmm.
Kahit eleven, eleven na tapos yung ano namin, tapos three, four pa big, ano.
Hindi pa rin tapos yung balik badminton doon.
Oo.
Hindi pa tapos yung lahat.
Tapos ano, hindi na, hindi na kami umuwi.
May hinihintay pa nga.
Doon na lang kami. Nihintay namin nakatulog pa sa room.
Pwede namang umuwi kayo sana ng malapit lang dito eh.
Masaya naman po doon, nakatulog pa po kami.
Oh, ay, bagay, kung uuwi pa rin kayo, balik, babalik pa.
Tapos naglalaro. Tapos na, maano, paggising ko po ano na,
Mas nakakapagod.
A- anong kinain niyo kanina doon?
nanonood din po kami. Manok.
Pagkain niyo?
Adobo.
Hmm.
Manok na naman.
Adobong manok.
Doon.
Iba Amerika.
Pahinga yung pagod, be. No?
Oh, napagod. Tapos, masaya.
Ta- dalawang, dalawang araw straight hapon na umuwi. Se, pa, o six na alis.
Oh.
Mga five na uwi. <laughs> Walang uwian. <laughs> Dalawang araw.
Mm. Bali, masaya naman kayo. Panalo. Mas, masama, masaya naman ito. Malung, talo na naman kayo. Malungkot na naman kayo niyan.
Hmm, opo.
Oh, ay si Russell, oh. Si Russell nga eh.
Sayang na kami dun.
Tuwan-tuwa si Russell eh. Ah, Russell.
Opo.
Mm. Ayan. At uh,
Pero parang mas masaya pa rin pag champion po.
gusto po nila yung champion talaga.
First place okay na yun.
Ano?
May medal sila, be. Kami certificate lang.
Oh, ay bibigyan ko rin kayo ng medal. Saan ba may... Kumuha ka nga ng medal doon eh, sa taas. May medal doon eh.
<laughs> Meron din po kami medal dun sa...
Ayan. Bibigyan ko po ito ng medal itong dalawa.
Ah.
Uh, gusto po rin siyempre maranasan nila yung nag-champion sila eh. Mararanasan din ninyo yan.
Sunod din, makarating yan.
Next year nga, bawi kami.
Oo, bawi kasi...
Dapat alam ko na yung pataas eh.
Hmm.
Grabe, ang galing kanina yung mga lalaki, be. Grabe, sigawan namin. Ang galing talaga. Kahit, kahit ma-out na yung be, gaganyanin pa, be. Tapos makapunta doon. Doon sa kalaban.
Anong pangalan ng sinalihan niyo?
Ipak, tapakraw.
Sepak.
Ha?
Sepak.
Si Patakraw po.
Takraw.
Si Patakraw, yun yung pinapractice po nila kahapon doon sa labas.
Tapakraw.
Yan. At uh, talaga namang uh, porsigido talaga silang manalo.
Sepak. Sepak takraw.
Kaya lang, uh, at least first place, uh, matutuwa niyan. Congrats sa inyo, ng dalawa.
Thank you.
Hmm.
Thank you po.
Paggihin pa ninyo.
Congrats.
Thanks.
Hmm.
May ano din kami, plus point.
Plus point sa ilang teacher yung plus point namin.
Wow. Hmm.
Sayang sana pag kami nanalo, be. Eh, Jollibee kami.
Sino magja-Jollibee?
Kami teacher namin.
Upi, sayang.
Sayang nga eh. Di ba?
Ay, ay, di.
Ilang tatlong, tatlong teacher na yung nangako sa amin eh. Hindi namin na ano.
Magja-Jollibee kayo?
Eh.
<laughs>
<laughs> Nakakagigil talaga. Parang gusto ko na lang yung ano, lumipad na lang ako pag para ako maging winner.
Natatawa po ako kay Maylin. Kasi daw po, tatlo daw teacher yung nangako magja-Jollibee Jollibee sila.
Hmm.
Oh, magja-Jollibee pala.
Pag kami yung nanalo sana eh. Nag-Jollibee na kami ngayon.
Eh, pwede naman tayo mag-Jollibee ngayon ah.
Kaya nga.
<laughs>
Umorder ka nga niya ng Jollibee.
Hmm.
Bukas na naman yan.
Oh. Oh.
Tapos,
Pwede ngayon.
mm.
Ano ka?
<laughs>
<laughs> Ayaw mo, first place na nga kayo. May Jollibee na nga kayo.
Oo nga no.
Hmm.
Dapat, tara.
Sa isang araw na lamang,
Isang
Mag-celebrate.
uh, pagka...
araw, wala, wala naman kaming pasok bukas eh.
Bakit?
Kasynchronous. Hindi ko alam. Sabi kanina ng teacher, tingnan pa namin sa G S nine mamaya.
Wala kayong pasok?
Asynchronous daw.
Ah, ayan.
Hanggang ano, ma- Monday na daw.
Alisin mo yung tsinelas, madumi.
Man- Monday na daw po yung ano.
Hmm, ayan.
Okay lang yun na wala kayong Jollibee. Sa susunod, magkaka-Jollibee rin naman kayo.
Magkaka-Jollibee rin kami.
Oo. Si Nia magpapa... Di ba Nia, papalibre ka ng Jollibee?
Yan.
So isang araw, ililibre mo sila kasi nanalo sila eh.
Oh, lang!
Ikaw.
Ha?
Ikaw, wala akong pera.
Sige na, may binigay akong isang libo sa'yo.
Hindi ko sa'yo. Ano?
Bita, ninety-nine lang yung McDo.
Ha? Oo.
With rice.
Ah, yung ano.
Oh, Jollibee sana. Okay, si Russell. Kamusta, Russell?
Okay lang po.
Oh, masaya naman si Russell kasi nanalo naman sila eh.
Hindi, hindi natin na-try yung sangre.
Um,
Oo.
talagang ganyan.
Sayang.
Meron kay Adamos, kay ganyan, ganyan.
Happy sana kami.
Mm.
Kung, ka, kung kami nanalo kanina, bi, paos na ako ngayon.
Ay malamang, hindi ka na makapagsalita.